Hello po, magandang umaga. Uh, narito na naman po ko pang uh, magbahagi na naman po ng uh, orasyon. Orasyon po na magagamit nyo sa pangkabal sa inyong espiritu o kaluluwa o pang uh, pangwasak din sa mga tigalpo. Uh, ito po ay uh, pwede rin panlaban sa mga nagtitigalpo upang hindi kayo talaban. Pwede rin po. At ganoon din naman ang uh, life force ang, ng uh, aura, uh, para madagdagan po ang inyong aura ay uh, malalaman nyo po at uh, panoorin nyo po ang uh, video ito. Yun po ang aking babahagi. Nawa ay uh, panoorin nyo. Uh, habang panoorin nyo ay uh, no skipping ads at nakapag-subscribe ka na. Ganon din naman, uh, intro muna po tayo. Hello, uh, welcome back sa aking channel. Ayun, uh, naway abutan kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan. Uh, walang karamdaman, ligtas sa ano pa mga kapahamakan. Stay safe lang po tayo lagi. Hangad ko lagi ang inyong uh, kalusugan at uh, kaligtasan. Saan man po kayo naroon, maging sa Pilipinas, dito sa Pilipinas at abroad man pa man po. At uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, naway uh, uh, pakihit po ang like, like button at uh, subscribe. At pakihit na rin po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Uh, saan ka man naroroon ay ma-update ka ni YouTube. At later on ay mapapanood mo po ang video ko. So yun, at uh, no skipping ads, tapusin niyo po ang ads. Uh, yun po ang aking uh, uh, pakiusap upang uh, malaking tulong po yan sa channel kong ito. At uh, sa, dah sa dahilang uh, hindi ko pa talaga natatanggap ang aking uh, YouTube sahod. Nawa itong uh, darating na katapusan ng uh, February ay uh, matanggap ko na ang sahod ko. At uh, ganoon naman, uh, Sa mga hindi po naniniwala sa mga content ko, ay skip nyo na lang po ang video ito. Iwanan nyo po sa mga hindi po naniniwala. Dahil ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong content at nag-aaral na mga karununganglihim sa ikadagdag, ikakadagdag ng kanilang uh, kaalaman at karunungan dito sa tinatawag na karununganglihim. Marami po ang nagtatanong, uh, paano po ang uh, magdebosyon. Yun, uh, akin pong sasagutin kung paano po magdebosyon. Ano man po ang inyong uh, tangan na mga medalyon, o kung wala po kayong tangan, pwede po ang Santo Rosario. O Santo Rosario, pwede po yun, yung basic na debosyon. O, di ba? Yung Santo Rosario. Ngayon, kung uh, ang tinatangan yung medalyon ay uh, Infinito, so Infinito de Dios ang tangan, uh, debosyon nyo. Kung San, uh, San Miguel, San Miguel po. Kung San Benito, San Benito po. Kasi kanya-kanyang, uh, uh, ang bawat medalyon may kanya-kanyang debosyon yan. So yon ang gagawin nyo po. Kung ano pong nahawakan yung uh, medalyon, tulad ng Tres Pico o ano pa man, o uh, Santissima, uh, Mahal na Birhen, may mga kanya-kanya pong testamento yan. Ngayon, paano gagawin ito? Uh, uumpisahan nyo po sa unang Biyernes, sa unang Biyernes ng kahit anong buwan. Yung iba nagpipilit na pwedeng ikalawang uh, Biyernes ng buwan. O, hindi po ganon. Uh, wag, wag po kayo ang masusunod, kundi yung uh, nakatala doon sa lihim na karunungan na unang Biyernes. Wag po kayong masusunod. At uh, pag naumpisa nyo po ng unang Biyernes, ay bibilang po kayo ng pitong Biyernes. Bali, forty-nine days po yun. Tapos, araw-araw nyo pong dadasalan o magdidibusyon. Halimbawa, ang uh, gamit ko ay Infinito de Dios. So, Infinito de Dios ang dadasalin ko hanggang sa mga forty-nine days. At kapag nagpatlang ka po sa, sa mga araw na yon, ay babalik ko po sa uno. So, yun po ang paliwanag ko sa uh, nagtatanong. Yun. Tapos, uh, siya nga pala, nakalimutan ko po nga i-shoutout po ang mga nag-comment. Uh, kasi naka-open na po ako ng, uh, ng uh, aking uh, YouTube Studio. So, yun, sa mga nagko, uh, nagtatanong, yun po ang aking sagot. Okay? Umpisan po ang uh, shoutout sa mga comment, sa nag-comment. So, pupunta po ako sa comment section bilang akin na rin pong pasasalamat. Sa mga naiinip po dyan na na bakit nahuhuli ang binabahagi kong orasyon, ay ganito po ang aking style, kaya pagpasensyahan nyo na. Kung nainip po kayo, iwan nyo na rin po ang video ito. Okay, ha? Okay, uh, Ma'am uh, Mimis Daily, uh, shoutout po sa inyo. Uh, ito po si Ma'am Aurora Ramos, siya po yung Mimis Daily. Shoutout po dyan sa inyo. Salamat po sa pag-order mo ng Omo sa ay Omo Medallion. Uh, salamat po. Uh, Esterlita Gaas, shoutout po. Uh, Leo Iana, shoutout. Mara De Luna, shoutout po sa inyo. Ma'am Baldeo Baldeo ng uh, watching from Taiwan, shoutout po, ma'am. Iba Castellano, shoutout po. Bads Buddy, shoutout po. Uh, Ricardo Flores Junior, shoutout po. Jesse Magracia, shoutout po. Mary Ann Aguilera, shoutout po, ma'am. Ma'am uh, Jonah Javier, shoutout po. Rone, Ronelo Roming, uh, Lumingaya, shoutout po. Noel Thomas, shoutout po. Merily Sardido, shoutout po. Ito, solid supporter ko si Ma'am Merily. Roger Paranyal, shoutout po. Uh, Mark Anthony, shoutout sa iyo. Golden Channel, shoutout po. Uh, Sasuke Nyans, shoutout po. Uh, uh, New Vertical Live Streaming, shoutout sa inyo. Uh, Josephine Villamor, shoutout sa iyo. Uh, Larry Putot, shoutout po. Mama Daisy Spira, shoutout po. Mama uh, Leomar Pabia, shoutout po. Ma'am Janet Harris, shoutout po. Uh, yun ma'am, uh, i-P M nyo lang po ako sa F B account ko na Ricky Pangan Florante. Uh, kung gusto nyo pong order ng uh, San Miguel Arcangel na pula. Meron po ako. Uh, isang piraso na lang po yon reserve. Uh, re-reserve ko kung gusto nyo. Uh, Ron Nimedes, shoutout po. Uh, Laria Gersia, shoutout po. Marvin Cepeda, shoutout po. Bago Luma, shoutout po. Raymond Augusto, shoutout po. Ma'am Catherine Rose Aquino, shoutout po. Joy Heng Bantique, shoutout po. Edgardo Papauran, shoutout po. Rowena Aliscad, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Pilisa Nepomuceno, shoutout po. Klasikong Rakista, shoutout po. Marilyn Castillo, shoutout po. Noel Thomas, shoutout po. Mama Rowena Scott, shoutout po. McCoy, shoutout po.
Uh, Kuya J T V Collection, shoutout po. Atin pong suportahan ang channel na ito. Uh, Neds Ador, shoutout po. Uh, Joe, uh, Roberto Aragon, shoutout po. Uh, R D Gilbert, shoutout po. Jolo, Jologs T V, shoutout po. Abila Marjay, shoutout po. Mumtaz, shoutout po. <clears throat> Betty Advencula, ma'am, shoutout. Sir Milito Villamena, shoutout po. Marivic Vargas, shoutout po. Raymond Gayos, shoutout po. Bernie uh, Sultan, shoutout po, sir. Uh, Beth Salas, shoutout po. Aresio Rojas, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Okay, uh, Hisoka, shoutout po. Rose Clasio, ma'am, shoutout po. Maris, shoutout po. Robina Clasio, shoutout po. Noel Thomas, shoutout po. Uh, Cecilia Cruz, shoutout po. Nilda Rolon, shoutout po. Kapatid Kaibigan Mandirigma, uh, shoutout sir. April Joy Arangca Gibara, shoutout po. Ellen Maneng ng Haw-, uh, Hawaii, U S A, shoutout dyan. Aljona Puod, shoutout po. Andres, uh, ito na shoutout ko na. Okay. Ang pinakahuli, uh, Ma'am uh, Let-, uh, Leticia Homino ng Switzerland, kasama ng iyong mister, shoutout po. Okay, uh, pasensya na uh, sa mga nainip sa aking pag-shoutout. At shoutout din sa inyo uh, mga solid supporter ko, followers, at uh, ganun din sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito. Tandaan po ninyo, ang uh, matyagang naghihintay ay mayroon na papala. Okay. Dahil ako nung, uh, nung ako'y nag-aaral pa ng spiritual, na doon pa po ako, ah, taga Pampanga po ako ha. Pero pumunta po ako ng Kalibo, Aklan. Ako po ay nagbarko noong uh, panahon na ako'y nag-aaral ng Kalibo, Aklan upang uh, puntahan lang ang isang maestro na ang pangalan ay Pampilo Tugna. Oo. Kaya pag nag-release po yun ng ano ng mga Latin, tatlong ano lang, tatlong piraso sa blackboard po yun sinusulat, at kaming mga estudyante niya ay nakaupo doon sa kanyang simbahan.
Oo. Noon, uh, napakahirap kumuha ng mga kla-, uh, mga class, di, di class na orasyon. Dahil uh, pupunta ka talaga doon. Hindi katulad ngayon na ngayong panahon na may YouTube na, may Facebook na, pero mas maganda talaga ang may maestro. Tulad ng uh, ginawa ko. Dati po akong P B M A missionaire at uh, ako po ay lumabas dyan. Hindi naman kasalanan sa main office, kundi sa chapter namin. Doon po ako na disappointed doon sa chapter namin. Kaya lumabas po ako at naghanap ng maestro at natagpuan ko yan si Maestro Pampilo Tugna, uh, Monsignor Pampilo Tugna. Kaya sana uh, pagtiyagaan nyo po na maghintay, makinig. Hindi yun nagmamadali po mga kapatid. Yon ang aking maba, uh, masasabi po. Sa mga nagko-comment na na pangit, na bakit ko daw sa huli binilalagay. Pangit po yun kasi hindi na panonoorin ang paliwanag ko. O hindi na panonoorin kung mauuna ang orasyon. Sayang lang po kung yung orasyon lang po ang inyong kukopyahin at hindi nyo pakikinggan yung paliwanag tungkol doon sa orasyon ay binabahagi. Ang iba po, wala pong ang ibang channel, wala pong paliwanag, pa-flash lang na po ng ganyan sa screen. Diba? Makikita nyo sa ibang channel. Hindi ko po sinisira ng ibang channel. Dahil, uh, kumbaga, uh, ako po ay mababa. Dahil ang turo sa akin ng ministro ko, maestro ko, ay yung matamis kanunay ang magpaubos. Masarap ang laging na magpapakumbaba kaysa lagi kang nasa taas. Huwag mong, uh, huwag mong pangarapin na ang uh, sa isang handaan, pangarapin ang upuang pandangal. Umupo ka muna doon sa upuan na pang mababa lang. At kapag tinawag ka ng may-ari ng bahay na yon sa upuan na pang ano pang uh, pang ordinaryong tao, tinawag ka doon at inilipat ka doon sa upuan na pandangal, ayun ang uh, maganda po. Huwag po yung karakaraka, pupunta po kayo sa upuan na pandangal. At uh, pagka napansin ng may-ari, palilipatin ka doon sa pang-ordinaryong upuan, yon ang kahiyahiya. Yan. At nawa ay maano nyo po yung aking sinasabi, uh, yung paliwanag ko, yung ibig sabihin ng uh, sinabi ko kanina.
Naway maintindihan niyo po yun. Okay, uh, narito na po ang aking babahagi. So, salamat sa inyong oras, sa inyong paghihintay, sa mga naghintay, at sa mag-subscribe. Okay, narito po ang aking ibabahagi. Pasensya na sa tilawak ng manok kasi nandito po ako sa uh, bakuran, sa gilid. Kasi pag doon ako, mas maingay. Dahil yung mga bata po. Eh, bawal po sa YouTube yung may bata na ano, baka ma-copyright po tayo. So yun mga kapatid, mga kaibigan, ah, narito po ang orasyong kabal ng Espiritu. Ito po rin ay pangwasak sa lahat ng tigalpo at buo ang aura mo. Okay. Uh, paano ginagawa to? Pwede pong dasalin ito sa oras tapos ng inyong debosyon o kaya kahit anong oras, pwede rin. Uh, kung may pupuntahan ko yung mga nagtitigal pong tao, yung mga may kapangyarihan na masama, ay uh, ibulong nyo na po ito upang protektado ang inyong espiritu at kaluluwa upang hindi kayo tamaan ng tigalpo. At pwede rin tong panglaban sa nagtitigal po. Ihip nyo sa daliri nyo at ito, ituro nyo doon sa nag, nagtitigal po. Kasi marami po ngayon yung nagtitigal po. Titigal puin ka. So ano yung tigal po? Ito po yung spiritual na sandata. Titirahin ka ng uh, ihip lang. Pero na, nakakapa, nakakamatay. So kung mahina ang pangatawan mong spiritual, tatablang ka nito. Tigal po. So bago mangyari yan, ay ito ang banggitin mo. Mahirap banggitin pero gayahin nyo na lang po ang baba, pagbanggit ko. Ja, ayo, ha, ha. Hiyo, a, o, iyo, wa, ha, i. X, O, os, iya. Okay, yan po. Tatlong beses po yan. At banggitin nyo po, ay ihip nyo po sa inyo pong dibdib. Okay. Uh, pwede po itong gamitin pang, uh, panglaban, pangwasak sa mga nagtitigal po upang hindi ka talaban. O, yeah. Yun ang maganda, yung may paliwanag po. Kaysa yung nagpa-flash sa screen na walang paliwanag. Mahirap po yun.
Okay, ang ang pangalawang uh, uh, orasyon na aking babanggitin, ito po ay uh, life force of aura. Upang palibutan ka ng aura na pula o puti yan o blue. Okay, o kaya wag lang itim na aura na nakabalot sa iyo. Maitim man po yun. Okay, uh, narito po ang life force ng aura. Ginagamit po ito uh, kahit anong oras. Banggitin nyo at ihip po sa inyong dibdib. Okay, narito po ang orasyon. Jua, ahu, hai, oyo, a, i, i, o, haom, anota, rahum. Okay, yun po yung buhay na salita na inyo pong magagamit, life force of aura. Okay, ah, uh, naway uh, ito po ay makatulong sa inyo at nawa uh, no skipping ads habang kayo po ay nanonood. At sa mga gustong umorder ng tulad nitong mga medalyon na na engraved design, eight A D, uh, Infinita, Infinito Medal, uh, basta engraved design ay magaganda po yan na klase. Kahit na maliliit ang letra ay nababasa po. Tulad nito na uh, ito malaki ito eh. So, yon, dito nyo lang po ako i-P M sa aking F B account ko na ito. So, God bless. Maraming maraming pong salamat.